Paps, matanong ko lang. Meron kasi akong ano, order na Panda Parcel, no. Tapos yung itong pick up ko is nakabukas siya, hindi siya nakasara. Tapos nung nabuksan siya, tignan mo, ayan lang yung laman, no. Towel. Hindi ko alam kung ano to, pero itong item lang yung na-receive ko kay ate. Ayan, oh. Ayan, oh. Pero wala siyang laman, guys. Tapos nakabukas lang siya, hindi siya nakasara. Paano kaya to? Pero nakontak ko naman na yung drop off at ano, bayad na. Pinapaiwan na lang daw sa guard. Pero nakakapagtaka lang talaga, no, na bakit walang laman to. Sasara na natin to. Baka sabihin binuksan natin eh. Pero hindi ko talaga yan binuksan, mga paps. Naka-open talaga yan nung binigay sa akin ni ma'am. Yung pick up ko nito Mandaluyong, tapos dito sa may Makati, malapit na sa Pasay yung drop off. Ayun. Kaya nagtataka ako kanina, bakit sobrang gaan ng ano, ng bag. Akala ko lang papeles eh. Pero wala siyang laman. Towel lang. Ang weird. Pinapaiwan na lang po sa lobby. Ay, sorry. Yeah. Daming parcel eh. Hindi ko rin napansin na ano, na naka-open pala siya nung binigay sa akin ni ma'am. Hindi ko lang din talaga napansin na pagbigay sa akin ni ma'am, nakabukas na yun. Doon na ako sa drop off, doon ko lang nakita na naka-open pala yung bag. Kinakabahan lang ako kasi mamaya set up, no. Sabihin may laman palang na importanteng bagay yon. Sabihin natin papeles o pera. Siyempre parang delikado rin kung iisipin, alam nyo na, di ba? Mga paps, comment nyo nga, meron palang ganun. Pero pwede rin naman nating sabihin, no, na yung mismong box lang yung ano, yung order ng customer. Pero sana nga walang mangyaring aberya, no? Kasi tama naman yung ginawa ko.